See, I got this Melissa's favorite. Kasi lasang-lasang Pinoy, masarap. Oh, sinubukan naman ni Melissa yung ube flavor na scram.
Yummy. I like it.
So, 1:30 in the morning, madaling araw guys. 'Diba? Kaming dalawa, matutulog na lang kung order pa kami ng halo-halo. This is our favorite. Masarap talaga siya, only for 15 dirham. Kabayan gumagawa yun. Tingnan mo siya, yung ice niya parang ice cream. Ang sarap nito, promise.
Kasi may mga natutulog na. Bawal maingay. Kain tayo na. Hello, hello. Can you see that? Hello, hello. Ready?
Ay, baka matapon, love.
Ayan, tissue.
Handa mo ng tissue.
Wow.
Video ko.
Sarap ng gatas na. Halo na. Happy yarn. Sarap.
Lamig.
Ito ay mabuti na. Ngayon. The best talaga yung halo-halo na eh. It's like ice cream. Happy happy si Jessica.
Pinong-pino talaga yun.
Just want to make you happy.
Inaantok na kayo.
Ay, may napahid pa tayo doon.
Oo nga pala.
Dalawang piraso pa yun sa'yo yun pareho.
Alam mo yung nag-e-edit.
Dito mo na yun, saan ba yun? Marami space.
Kala ko matatapos ko pa yung isang 8 minutes. Di na inaantok na ako.
Grabe yan. Give me leche flan.
Tinapos ko lang yung isa.
Ah, peng leche flan.
Bukas na lang.
Ano ba naman yun?
Ah.
Yan, akin yan.
No. Be, ube. Labi nga ube. Ayan. Give me halo-halo. Tama na, huwag na lo eh. Ube, so mo sa akin yung ube na kulay violet. Ayan, yan. I like it. Sa akin, sa akin, sa akin. Sarap. Love, tigisa tayo lagi. Ito. Ito pa naman. You like it? Masarap.
We're going out sa oras ng gabing-gabi. Nasa loob kami ng condominium. Char! <laughs> Diba na yung pinto, maliligaw kayo pag pinuntahan niyo kami dito. Sorry kayo guys, kasi mag-elevator kami. So waiting to open. See? It's open now. We're going down. See, I like my outfit. OOTD. Look at my bag. So cute. Oy guys, mag-aalauna na madaling araw, lalabas pa kami. Para lang alam nyo. So cute, diba? I like my bag. Look at my hair. So messy. So, nagagalit yung darling ko kasi alauna na ng madaling araw. Nagki-crave siya ng scramble, guys. Scramble. You know, scramble? Scramble. Yung binibili natin ng bata pa tayo na tigda dos ba yun? Dos, lima, ganon. Yung may milk, milk. Ngayon, dito kami sa Dubai, naghahanap kami ng scramble. Magkano yung isa? 12, no? 12 siya. Favorite place ni Melissa. Nandito nga kami sa amin. Oh, ay malungkot si Melissa. Sarado na. Close na siya, guys. Kasi alam ko ang alas 12 lang to. So sad tuloy yung Melissa ko. Ba't kayo agad nagsara? Hot Mug Cafe. Ito yun, guys. Ito yan, oh. Hot Mug Coffee. Meron silang bubble tea, buy one take one. Tapos may taho sila. Ito yung sinasabi ko sa inyo, oh, scramble. Nagki-crave pa naman siya. May halo-halo din sila, ganon.
Yan, may taho sila. See, it's closed. So, see you tomorrow. Yung Melissa ko malungkot. Ayan siya, naglalakad. Sorry na agad. Ayan, naglalakad na malungkot ang aking darling kasi wala scramble. My gosh, kailangan ng delivery tomorrow. Wala nang bus ngayon. Out of service na kasi late na.
Ice cream.
So, dahil lilipat nga kami ng bagong place namin, titingin muna kami ng bedsheet. So, yung ibang tindahan sarado na guys. Kami lang talaga yung, ayun, ganda ng ano, di ba? May banderitas. Sa Al Satwa, dito sa Dubai, may banderitas, banderitas.
Para ma...
Tapos dito, titingin muna tayo kung baka may bedsheet sila yung ganitong sa foam na ganito. So, nakabili na nga kami ng bedsheet ni Melissa and we're going to find an ice cream dito na sa picnic tayo.
Ha?
Ikaw na lang, kasi ikaw naman gusto mo ng ice cream, di ba? Huwag ka muna tumawid, love. Teka, lakit ka muna. Masagasaan tayo.
Titingin tayo doon sa kabilang banda doon sa kami doon.
Ay, mga Filipino.
Doon.
O, sige, titingin daw kami sa kabilang side.
Baka may milk tea or avocado.
Gusto niyo daw ng milk tea. Milk tea.
Basa ko ice cream.
So, madaling araw na. Maghahanap siya ng milk tea. Di mo alam kung naglilihi na ewan. My gosh. Guys, nandito tayo umiikot-ikot kung saan nakikita nyo ang paligid na wala ng tao. <laughs> Kami na lang. My gosh.
Baka may pa rin naman ito.
Ay, marami pa pala. Tao pa rin pala kami. Sorry naman.
Ay.
Try daw namin ng bili ng sa tea corner.
Eh.
Anong bibilin natin?
Mango sa kaya gusto mo avocado. Ano gusto mo tikman?
Uy, mukha siyang masarap. Sa likod niya may biko doon, oh, itim. Mukha siyang masarap. Taglilima lang siya, oh. Try natin yan doon.
How much ice cream?
Natulo-tulo na siya. Kasi mabagal may singaw ako. Ang sakit.
Dali mo.
Wow, so nice. 10 to.
Punta tayo doon sa room natin. Sa kabila. Tingnan natin.
Ayan, tumulo-tulo na yung ice cream ko. Pero good ako kumain. Melissa! Kumakain ng ice cream.
Parang hindi ganun kasarap ang scramble. Kakaunti ang gata.
Nagre-reklamo siya, hindi daw masarap. At least carb satisfied. Pauwi na nga kami, tapos yung scramble niya, disappointed siya kasi hindi, syempre hindi naman Pilipino yung gumawa. Wala kasi yung Pilipino close. So bumili lang kami doon. Hindi niya gusto. Kinain niya yung ice cream ko kasi tulo-tulo na eh. May singaw nga. Sayang.
Hindi yan ice scramble yung sa'yo. Fruit scramble yan.
Fruit scramble daw. So fruit scramble daw siya based on the taste test ni Melissa. Yun. Just got out from work and pauwi na ako. Uy!
Parang masama pa yata yung pakiramdam ko. Ang dami-dami kong dala. Nahahatsing-hatsing ako. Ay, ang daming tao. See? Partida, it's 10 p.m. na. Nakatsinelas na ako, syempre, pauwi na kasi. So, it's slipper time with my cute lunch bag na bigay sa akin ng aking darling. So, palabas na nga tayo. And, aray, hinihingal ako. Sakit ng puso ko ah. See, kung makikita niyo yung time set. Meron ditong time set. Partida, Omega. Ang likot ng kamay ko. So, ito na yung hallway. Anyway, guys, I'm here at Dubai Mall. Ang pinakamalaking mall sa Dubai. Pauwi na tayo. Bye-bye! So, uwi na nga tayo. So, sobrang init nga. Nagpa-fog na naman siya at 10 p.m. Ang dami pa rin tao. Anyways, yung pinapasukan ko pala is nagko-close ng 1 p.m. So, itong mall, ewan ko kung 24 hours, hindi ko pa siya <laughs> na-check, diba? Ang galing kong employee, hindi ko nagche-check. Baba tayo kasi sakay tayo ng bus. Ayan, bus number 28. Naghihintay na siya, my God. Nakababa na pala ako ng bus. Yung laging bit-bit ko. Paborito kong baonan. So, going home. Ah, haggard face. Ang pula ng pisngi ko, sobrang init. Look, nasira pa yung bag ko. My goodness. So, <sighs> yun. Dito na nga pala ako sa bahay. Sa bahay namin. Diba? This is our place. Mahilo ka. Saan ako nakatira?
See, when I got home, I saw this pansit. Look at these guys for only 10 dirham. Ang sarap niya. And also this kalderetang duck. I like it. See? Ganyan ako kamahal ng asawa ko. My goodness.
She's laughing pa. See, it's look nice, right? Dinner time. I'm so hungry. See, she prepared already everything. Thank you, love. Love, look at me. Thank you.
Love you.
I love you. Love, look, look, look. <laughs> See?
Kumain na tayo.
Uy, ang pula ng pisngi ko. My goodness.
Nagugutom na ako.
So red. Ate yung usok ang may singaw. So red. Hindi po mawala yung singaw ko. See? Tignan mo yung singaw ko. Sakit niyan, guys. Sakit. Namamayat na ako, hindi makakain ng maayos. Kasi because of this singaw thing.
Kawawa naman yung asawa ko.
My gosh. Hi, Meow. Yeah, our baby. This is our baby that I given to my love. Yung carb ni Melissa. Ayan na, bumili na ako ng ice crumble. Ngayon lang. See, I got this Melissa's favorite. Kasi lasang-lasang Pinoy, masarap. So, a day after tomorrow, that night, nag-carve siya ng scramble si Melissa. Wala kaming nabili. Buhok ko nilipad na. And now, finally, I got this Melissa's favorite. Anyways, guys, baka nakikita niyo madilim. Kasi, 10:30 in the evening na. So, ang dami ko kasing bitbit. Anyways, ito yung scramble niya. Ang dami kong bitbit kasi bumili ako ng salmon. At saka yung gulay na panluto. Tapos yung bag ko pa. Tapos yung lunch bag ko. Ang dami kong bitbit. So, bye-bye na guys ha. See, I told you guys, ang dami-dami kong bitbit. <sighs> Pauwi na ako ng bahay. Yung bangs ko bumaba na ulit kanina. <laughs> Ish.
See? Melissa got her favorite. What's your favorite?
Scramble.
Can I see? It looks yummy. That's your favorite, no? Try it. Ikaw muna kasi matagal ko na nagka-carve niyan.
Sarap.
Yummy. Show me.
Ito ang totoong scramble.
Skim milk. Ayoko, mamaya.
Sa kabila, hindi naman scramble eh. Fruit scramble yun.
<laughs> Ganyan ko yan siya kamahal. Binilan ko pa siya ng scramble sa labas. <laughs> Kahit anday kong bit-bit. Look, love. I have gift for you. Tada!
Hindi ba ito?
Open it, open it. Wow! Open it, open it.
Hershey Train Mouse. Ano mo binili ito, love?
Baka may price pa. May price?
No, wala.
Harap mo nga, patingin.
Walang fry.
Patingin na itsura. You like it because it's color?
Black.
See?
Yes. Black color.
You have yours. Can I see? Can I see? Is it nice? Baunan mo yan araw-araw. Yung sa akin, ang sa akin, kunin mo yung sa akin.
Thank you. Sa'yo, red. Malaki yung sa'yo.
Mine is red. Melissa bought this for me. And I love this one. And Melissa, hihi. See?
Hershey. Pwede ito sa mainit.
Yes, pero lagay mo yan ng water. Or, di ba mayroon ka nang binigay ko sa'yo yung sanad coffee han?
Nandun. Iniwan ko doon.
So, yan naman is for water. Okay? See, it's nice, right?
May water dispenser din kami doon.
500 bucks.
Sa trabaho ko sa opisina.
See, so cute. Ta-da! Yummy. I like it. See? Hmm? I like it. Milka, Milka, Milka. <laughs>
Mel.
Wow, yay! I have lots of these. I love it. Oreo. Oh, cow. Oh, strawberry. Oh, Oreo. Oh, chocolate. Yummy. So, we're going to try these strawberries. Strawberry. Strawberry. Hindi ko malasahan yung strawberry. Hindi na maasim. Ito naman. Parang milk milk. Sarap. Can I try the Oreo one? Try din natin yung Oreo. Ayaw kasi mga bits bits. Ayaw talaga ng mga sarap. Can I borrow the scissors? Ah, ito original. That one is original. Number one fan ako ng Milka. Milko pala.
Milka. Siyempre tayo yan si Milka.
Let me try this. One. Parang dark chocolate siya naman. Wala siyang flavor, plain lang siya. I like this one.
Can I try?
Thank you. Sarap. Oh, sinubukan naman ni Melissa yung ube flavor na scramble. Ayan siya. Kakain na naman siya ng ube flavor scramble sa favorite place niya. Dito nga pala yung favorite place niya. Sarap. Lasang scramble. Wow! Mukhang masarap. Yung halo-halo.